Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong April four, twenty twenty-four. Ayan, at sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito po tayo sa ating sumada sa petsa para po ngayong April four. Ayan, dito po tayo sa April, yan po ay four. At four din sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin po natin sa mga numerong ito. Simplify lang po muna natin sila. Ayan, zero plus four is four. zero plus four ulit is four. At two plus four is six. Ganoon din po sa bandang gitna, ganoon pa rin po, i-add lang natin. four plus four is eight. At four plus six is ten. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. eight plus ten is eighteen. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong eighteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. Ayan, four plus four plus six is fourteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong fourteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. eighteen fourteen o kaya naman ay fourteen eighteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po ang mga numero natin, fourteen at twenty-eight, ayan, simplify lang po muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, para mas madagdagan po yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito sa fourteen, one plus four is five. At dito sa eighteen, one plus eight is nine. At yan po yung isusumada natin ngayon, five at saka nine. At ayan mga idol, umpisahan natin. Unahin natin isumada ang five. Kukunin muna natin ang fourteen. Sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan yung thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five at twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa five. At isunod naman po natin ang nine. Dito naman po sa nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po yung twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine at thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman po natin sa nine. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April four. Ayan, meron tayong singko, katorse, trenta y dos, twenty-three, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Sa mga numero po natin ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin ang fourteen, fourteen at nine. Then eighteen at twenty-three. Then twenty-seven at five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin na nakuha, mga kombinasyon po na pwede nating matayaan kung nagustuhan din po natin sila. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong fourteen nine, eighteen twenty-three at twenty-seven five. Ayan, kung okay lang po sa inyo yung mga numero ito, pwede pwede nyo rin po matayaan. Ito rin po yung mga numerong tinatayaan ko dito po sa amin. At kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon dyan, mga numero dito sa mga naka-encircle na mga number na ito, pwede pwede tayong magdagdag o dito po sa taas kumuha. Ayan, kailangan po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.